Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Muling iginiit ng Department of Education ang gradual transition pabalik sa orihinal na school calendar sa mga pampublikong paaralan. Sa kabila ito ng panawagan ng ilan na agarang ibalik sa Abril at Mayo ang school break sa bansa. Ayon sa DepEd, hindi lang learning recovery ng mga kabataan ang maapektuhan dahil posibleng mabawasan din ang pahinga ng mga mag-aral at guro. Kasabay nito, tiniyak din ng ahensya ang pakikipag-usap kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior upang linawin ang gradual reversion ng school calendar. Una nang sinabi ni Marcos na bukas siya sa agarang pagbabalik sa orihinal na academic year schedule sa gitna ng kabi-kabilang suspensyon ng face-to-face classes bunsod ng mainit na panahon. Sa ilalim kasi ng gradual reversion order ng DepEd, dalawang academic year pa ang tatapusin bago makabalik sa orihinal na school calendar ang mga paaralan. Samantala, higit limang libo't walong paaralan naman ang kasalukuyang nagpapatupad ng alternative delivery mode bunsod ng mataas na heat index sa iba't ibang panig ng bansa. Sa Estados Unidos, dalawang senador ang naghain ng panukalang batas para bigyan ang Pilipinas ng pondo para mapalakas ang kakayahang pangdepensa nito. Batay sa panukalang inihain ni na U S Senator Bill Hagerty at Tim Kaine, magbibigay ang gobyerno ng Estados Unidos ng Foreign Military Financing Grant Assistance sa Pilipinas. Aabot sa two point five billion dollars ang ipapadalang financial aid ng Amerika sa loob ng limang taon hanggang twenty twenty-nine. Layunin nitong palakasin at gawing moderno ang mga kakayahang pangdepensa ng Pilipinas tulad ng maritime security, cybersecurity, intelligence at depensang pandagat at panghimpapawid. Ayon kay Hagerty, kailangang palalimin ng Amerika ang kooperasyon nito sa Pilipinas sa gitna ng lumalalang panggigipit ng China sa West Philippine Sea at South China Sea. Ito'y bilang pagkilala rin sa Pilipinas bilang mahalagang kaalyado ng U S at Japan sa pagkontra sa China. Kasalukuyang nasa Trilateral Summit sa Washington, D C sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, U S President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida para pag-usapan ang mga isyo sa Indo-Pacific region. Iniutos ng Pasig Regional Trial Court Branch one five nine ang pagpapaaresto kay Pastor Apollo Quiboloy at limang iba pa dahil sa kasong Qualified Human Trafficking.
Ibinasura ng korte ang inihaing petisyon ni Quiboloy na pigilan ang pagdinig sa naturang kaso laban sa pinuno ng grupong Kingdom of Jesus Christ. Inirekomenda ng Department of Justice ang pagsasampa ng kaso noong nakaraang buwan. Sa ilalim ng Republic Act nine two zero eight o Anti-Trafficking of Persons Act of two thousand three, walang piyansa ang mga isinampang reklamo laban kay Quiboloy. Noong nakaraang linggo, naglabas ang Davao City R T C ng arrest warrant laban kay Quiboloy sa kasong child at sexual abuse charges. Kasamang nakasuhan ang mga kasabwat umano nito na kinilalang sina Jacqueline Roy, Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada at Sylvia Cemañes. Nasa one hundred eighty thousand pesos ang piyansa para sa reklamong sexual assault at eighty thousand pesos naman para sa maltreatment. Bago ito, pinaghanap ng Federal Bureau of Investigation ng Estados Unidos si Quiboloy kaugnay ng mga kasong sex trafficking, fraud, coercion, conspiracy at cash smuggling. Ilang transport group ang nagpaplanong magsagawa ng nationwide transport strike sa darating na Lunes bilang pagtutol sa papalapit na deadline para sa consolidation ng mga driver at operator ng public utility vehicles. Nauna nang sinabi ng Department of Transportation na hindi na pahabain pa ang ginawang extension sa consolidation ng mga operators at drivers ng mga pampublikong transportasyon na magtatapos sa Abril at trenta. Inanunsyo ito mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior nitong Miyerkules sa ginanap na Bagong Pilipinas Town Hall Meeting ng Metro Manila Development Authority. Sa isang press briefing, sinabi ng grupong MANIBELA na aabot sa tatlumpung libong driver sa Maynila at hindi bababa sa isang daang libong driver naman sa iba't ibang bahagi ng bansa ang makikiisa sa gagawin nilang tigil pasada. Anila, tanging ang Kongreso ang may kapangyarihan na bawiin ang kanilang mga prangkisa. Samantala, ayon naman sa grupong PISTON, tanging franchising consolidation lamang at hindi ang modernisasyon ang kanilang tinututulan. Ayon naman kay Pangulong Marcos, kailangan-kailangan ng ipatupad ang deadline ng consolidation para tuluyang maisulong ang P U V Modernization Program. Tampok ang masasarap na putahe at produkto ng Batangas sa pagdiriwang ng Buwan ng Pagkaing Pilipino ngayong Abril. Ayon kay Vanessa Tolentino, Senior Tourism Officer ng Batangas Provincial Tourism and Cultural Affairs, bida sa gaganaping Cook Fest ang signature dish nilang Gotong Batangas at ang sikat na Kapeng Barako. Anya, bahagi ito ng kanilang selebrasyon ng Filipino Food Month para mapalawak ang kamalayan, pagpapahalaga at pangangalaga sa kasaysayan at kultura ng lutong Pilipino. Gaganapin ang Batangas Culinaria Goto at Kapeng Barako Cook Fest sa twenty-five ng Abril. Ipinagdiriwang ang Filipino Food Month alinsunod sa Presidential Proclamation Number four six nine Series of twenty eighteen.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.